At good day po uli mga kahardot, at ito nga ang ating karugtong part 2 kung paano natin kung paano tayo magputol o magbiyak ng kawayan. At sa pamamagitan nito ay pinakita ko sa inyo sa aking nakaraang video. Siyempre, ginamitan natin sila ng lagari, hindi na po ng itak, at pagbibiyak ay ginamitan natin ng itak naman. At ganito po yan, niyayasyas yan, kung makikita nyo, niyayasyas niya. At ito pong ating gawain ito ay gagawin ko pong, bubuin ko po ito at gagawin kong kulungan ng manok. Ayan po, at panoorin nyo po hanggang sa huli ng video kung ano po ang mangyayari dito sa biniyak kong kawayan na ito. Guys, tuloy po tayo sa panonood. Guys, so nagyayasyas na. Okay.
Continue guys.
At ito nga mga kahardot, kung mapapansin nyo ako, ang ginawa ko ay sinukat ko at gagawa ako ng parang frame. At aasimbulin ko na po yung dingding ng gagawin kong kulungan ng manok yan guys. At sinukat ko po yan para magsakto na lang at madali nating ikabit. Bubuuin ko na dito sa ibaba. Kaya isinukat ko muna siya kung ilang piraso ang papasok. Ayan po at kumain, ginamitan ko ng pako. Pako po ang ginamit ko para madali. At pagkatapos po nito ay lalagyan ko po ito ng susuportahan ko ng tie wire.
Iutog ni Junior kamainit.
Ayan, at syempre kailangan po natin na kahit hindi diretso ang kawayan ay atin po yang iiskwalahin sa umpisa para maganda naman ang tayo.
Mainit guys.
Susukatin natin para magparehas at hindi naman tumagilid. Ayan pong kawayan ay approximate na lang mga gilid niyan para diretso natin yan. Hindi man diretso yung binaak natin kawayan, ito naman ay madidiretso natin ang mga kanto-kanto nito para mag-eskwala lang po siya. Ayan po guys, at tuloy po tayo sa panonood. Kita nyo naman, ayan po, at ipinapako ko lang yan. At medyo pantay din naman dahil iniskwala po natin ang ating paggagawa nitong frame, ang pinakadingding ng kulungan ng aking manok.
Magandang araw pong muli mga kahardot at nandito tayo sa ginagawa kong kulungan manok. Hindi ko na-videohan kahapon yung pagbubuo ko. Pero ito na po siya. Ito na guys ang aking nabuo sa aking ito. Ito po ibabaw ng tangke. Ayan, nilagyan ko ng kulungan ng manok dahil ito ay nakaangat na. Ngayon gagawin kong paitlogan lang yan. Ayan. Yan po, tapos na yan. Puro made of bimbo po yan. Pinakupa ko lamang. Tigas na, matibay na. Bali bubong na lang ang ilalagay dito ng anak ko guys. At ito, ginawan ko ng pintuan dito para mas dyan po ang pintuan niya. Ayan. Ayan po ang aking kulungan ng manok. Yan, giginawa na yung papaitlogin kong manok dyan. Ayan po ang inahin. Makita nyo, ito ang inahin ko. Yan ang inahin. From Pangasinan po yan. Yan. Yan ang aking inahin dyan. Ayan. Yan ang isa. Yan po ang ilalagay kong mangingitlog dyan sa loob na yan. At yung tandang ay galing din sa Pangasinan mga kahardot. Yan po nga at made of bamboo lang ito. Ayan. Okay na ito. Lalagyan na lang ng bubong. Bubong na lang ang kulang dito. Ayan. Ayan, pag nandito po tayo sa probinsya, hindi na natin bibili pa ng mga ano pa, yung mga materyales na kung ano-ano pa. Bahat meron ka lang na makukuha na bamboo tree. Ayan, puro made of bamboo po yan. Hindi na ako lang. At nakita nyo naman yung pagbaba ko. Kaya, <clears throat> yan lang. Pinaka magandang paitlogan na yan. Yan po. Maraming maraming salamat po mga kahardot sa inyong panonood sa aking cock house na ginawa. Paitlogan po ito. Breeding house. Yan po. At made of bamboo. Maraming maraming salamat po mga kahardot. Pero kung gagamit kayo ng bamboo, siguraduhin matigas. Yung tunog po ng bamboo ay matigas. Parang yan. Matinis po yan pagka matigas po. Matinis. Matinis yan, matinis. At yun nga po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. At nandito nga po tayo sa probinsya. Yun lamang po at maraming salamat. Hanggang dito na lamang at bye-bye.